Kayong dalawa ba ng partner mo ay nagkamalabuan na sa isa't isa at hindi mo rin nararamdaman na nagseselos ang partner mo sa'yo at nararamdaman mo na hindi ka na niya mahal dahil sa wala ka ng halaga sa kanya at ikaw ay baliwala na niya? Gusto mo ba na manumbalik ang pagmamahal at nararamdaman niya sa'yo gamit ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon? Pwes, gawin ito na 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan at paniguradong mababaliw sa kakaselos ang partner mo sa'yo at nang sa ganun mararamdaman mo na mahal ka pa rin ng taong mahal mo. Kaya ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya. Pakaisipin mo siya ng maigi habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya at pagkatapos ay ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mo na itong ibulong, ay pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At pagkatapos, kung actual photo ang ginamit mo sa ritual, ay pwedeng ilagay itong larawan niya sa ilalim ng unan mo. At kinabukasan, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual isang beses sa isang araw. Kunin ang larawan niya o kunin ang cellphone mo na may larawan niya, ibulong ang spell at pahiran ng kaunting laway mo. At paniguradong mababaliw siya sa kakaselo sa'yo at mararamdaman mo kung gaano ka kamahal ng taong mahal mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.